Magandang hapon mga kaubas. Yan, bago umulan, gawa muna tayo ng video. Ito yung aking isang puno ng ubas. Yan, oh. Yan, para siyang walang bunga. Pero makikita nyo, ayan oh, ang lalaki ng bulaklak. Oh, yan. Tapos doon, kabila, ayun ang haba niya, no. Oh. <clears throat> Yan. Oh, lakas ng hangin. Kita niyo yan mga kaubas. Oh. Dito. Yan, halos lahat ng bagong sanga mga kaubas mayroon siyang bulaklak. Oh. Walang walang nag-apply ng fertilizer dito mga kaubas. Yan oh. Wala rin nag-pruning nito mga kaubas. Kusa lang siyang bumulaklak at nagkaroon ng bagong sanga. Oh. Yan oh. Oh, halos lahat ng fruiting cane mga kaubas meron siyang bulaklak. Oh. Yan. Ito dalawa pa nga eh, oh. Dalawa yung bulaklak niya. Ito, ayan. Oh. Di ba mga kaubas? Oh. Yan. Sa kung mapapansin nyo, ang lalaki ng tumubong bagong sanga. Yan, oh. Hindi pruning ito mga kaubas. Oh. Lahat ng fruiting cane may bulaklak. Oh. Yan. Dito sa baba, karoon na ng mga ganito, walang bulaklak. Ay, ito mga kaubas, oh. Ayan. Ang laki niya. Oh. Grabe itong variety na to mga kaubas. Ito yung black grapes inabaswad. Oh. Grabe. Punong-puno ng bulaklak. Oh.
Lahat yan meron. Oh. Hindi pruning to mga kaubas. Kung makikita nyo, ah, lahat yung mga fruiting cane nang galing dito sa sa arm. Tapos nagba-, panibago lang siya. Wala kang mapapansin dyan na pinagputulan. Parang ganyan lang ang nangyari mga kaubas. Nung pagkatapos niya bumunga nung nakaraan, namatay na yung fruiting cane. Tapos dito na ulit siya magkakaroon ng bagong sanga. Parang yung dalawang puno ko ng ubas doon na nagkusa lang na namatay yung kanyang mga fruiting cane. Ganito yung uh, mechanism nitong variety nito mga kaubas. Di mo na kailangang i-pruning. Pagkatapos niya bumunga, namamatay yung or natutuyo yung mga fruiting cane, tapos nagkakaroon na lang siya ng bulaklak. Ayan, ang dami. Ang pangit pa dito mga kaubas, oh. Sa isang puno, <laughs> tatlong uh, branches. Kahit itong maliit na sanga na ito, hanggang dito sa baba, meron siyang bunga. Bulaklak pala, oh. Ayun, oh. Parang nagmintis. Ah, ito pala. Hindi, meron siya. Ayun, oh. Oh. Dami. Ang ganda. Itong tumutubo na to. Ang laki. Tingnan naman ang talbos mga kaubas. Oh. Ganda talaga ng variety. Ayan. Tingnan natin dito. Ito yung sinasabi ko mga kaubas. Pag di tinanggal yung mga dahon-dahon dito sa dulo, yan o, kapal niya. Hindi magkakaroon ng bagong sanga dito. Ayan o. Pero pag tinanggal to mga kaubas, sigurado bubunga yan. Magkakaroon ng bagong sanga. Oh, wala dito. Pero kapal ng ano. Tingnan mo naman ang talbos, oh. Ito. Laki. Pero wala siyang bunga. Walang bulaklak itong arm na to. Ayun, oh. Oh.
Kita mo yan. Yo. So ito mga kaubas, pinakita ko lang ito. Automatic pruning. Ganun ba ang tamang tawag doon? Self pruning pala. Hindi mo na kailangang i-pruning. Tulad nito. Natuyo, naputol doon. Ito. Tanggalin natin para mabuhay itong buds na yan. Oh. Yan. So successful talaga yung pagtatanim ng ubas. Basta marunong lang alagaan. Ayun oh. Ang dami. Oh. So yun mga kaubas, pinakita ko lang sa inyo ito. Aking isang tanim na ubas. Kahit wala ako dito, nagkukusa na siyang nagmumulaklak. Yan. Bye bye.